Moi! It's Joanne, a Filipina living here in Finland. It's been a while since my last voiceover mini vlog. Medyo naging busy rin ako this past few days. After school today, samahan niyo muna ako maglakad pauwi. Hinatid ako ni Hubby kanina pero maaga siyang pumasok sa work, kaya di na niya ako nasundo. Usually, nagbabike ako papunta at pauwi from school, pero ngayon lakad muna tayo. By the way, summer na dito sa Finland. Ito talaga yung pinakahihintay ko, ang tagal kasi ng winter. Kaya every time na dumadating ang summer, sobrang nafe-feel mo yung difference. May nakita akong vlog, nakakain daw ang dandelions. Hindi ko lang sure, pero parang pass muna ako. Masaya na ako nakikita lang sila. Ang ganda. Isa sa pinaka nagustuhan ko dito sa Finland ay ang nature. Kung nature lover ka rin tulad ko, for sure ma-appreciate mo ang surroundings dito. Habang naglalakad pauwi, maririnig mo yung huni ng mga ibon. Sobrang peaceful. Kaya nga dito, kapag maganda ang weather, halos lahat ng Finns nasa labas. Naglalakad, nagda-jogging, nagbabike, or nagpapaaraw lang. Nasundo ko na nga yung baby ko from daycare. Then dumiretso kami sa ukay-ukay para hanapan siya ng sapatos. Pagka-uwi namin, naglaro muna kami ng bubbles. Simple lang pero sobrang saya niya.
What's the sound of the bird?
Tapos dinner na and then bedtime routine na kami. Pero syempre, hindi pwedeng mawala ang story time. Bookworm na itong anak ko.
One.
Kailangan makadami kami ng basa ng libro.
The cat. Where's the cat? Meow. Meow.